Guys, hello. Pagod na kayo, Nak? Pagod. Pagod na. Pagod na no. no kami, mga nak. Sige na, please. Kiss mo na. Ay, ah. magriyenda <laughs> <laughs> na siya. Pagod na. Tulog. Ano ka naood lang eh. Hi, guys. Lag. Ano mo ginagawa na ako, Tete? Ano ba, Tete? Badminton na ako. Badminton tayo, So, today is our sports day. Yes! <laughs> Na ka. Ay, ano pa oh? Oo nga, sports okay, day nga natin. Yes. Sports day natin ano today, na okay? Magkakasali ba? Oo nga, tara. yes, sports day. Sports day natin today. Yes. Ay, dead na siya. Ayan ay, oh, ito yung ano nyo. Sakuta. Yes. Tayo. Ay, kinuha naman. Thank oh, ah, you. Yes, you're welcome. Nakaka-nice oh, naman yung nakakabala. Yes, yes, yes your time so nice. Thank you. I so nice ba? Napakabait yes. yes. mo. I so nice. Kuha wow, ay. Kuha kang basahan. Hindi. Maglalaro na kami. Uh, <laughs> <Pag> mag, uh, <laughs> mahusay Camera. <laughs> oh, uh, yeah! <laughs> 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 yes. 0.5. Yes. <laughs> yes. Yes, guys. So glad na na kami dahil Sports Day today. Yes. Yeah. <laughs>

Kaya pala gaya, gano'n o, do. Pakitang gila. Nakagalagay. Sige, binigay! Kaya mga Terima kasih telah menonton!

It's good, yung mga burns. Hinihingal na ako. Kadalihan mo, madalihan mo. Ay! na ako, hinihingal na ako. Hinihin hini. hini. Guys, hello. Pagod na kayo. Pagod Pagoda na. Pagoda na kami, mga oh. nak. Pagoda na. na. <laughs> Pagoda ka na, nak. Pagoda ka na, nak. Ay, magbibigyan na siya. Pagod na. <laughs> <Yes>. <laughs> Pagoda yes. na kami. Kaya Good pahinga na. Okay, yari na kami mag sports. Yari na sports fest. Ano naman ngayon, Teh? TikTok fest naman. TikTok festival naman tayo ngayon, nak. Ano ba gagawin? TikTok festival tayo. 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 Yari na tayo mag sports fest, eh. Pahin naman ng konti attention nyo, yung. oh. O. Ay, ayan. Ay, ayan. Ayan. Ah, ay, naman ay, ay. na mo siya. Ay, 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 yes. Hindi pinapasayin mo siya. Yes, yes, yes. yes, yes. Yes ay, ka, ay, Oh Tali ka ako Tali mo kami ay! Yes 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 Ha? Say ano ulit? Na please Bakit? Ano yun? Bakit? Ay sir. sige Nag please ka naman eh Ang bait niya Isa pa nga Isa pa nga na please Kiss muna Ay hindi naman tumama Oh sige si. Patalakon natin. natin na please Kiss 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 Kiss